So what's up mga bro? Ngayong gabi is mamimigay po kami ng pagkain dito po sa amin. Mag-iikot-ikot po kami para sa mga matutulungan po namin sa daan. So ito po yung inorder namin mga bro na pagkain sa Hatid Sarap. So paki-check na lang po yung page nila. Ito po. Then madami po silang silog na available. Murang-mura lang po. Affordable na affordable. Ano mga bro? Ano pang hinahantay natin? Tara na, samahan niyo ako.
Yo, what's up mga bro? Apakin natin. Tara na! Mamimigay na tayo! Hatid Sarap.
Ayan siya. Let's go mga bro. Tatay, kumain na po kayo? Ito po. Kain po muna kayo.
Maraming salamat po.
Sige po.
Sige po.
Sige po. Bye po. Sige po. Pahinga ko. Pahinga ko.
Sa akin pa tatlo man.
Tatlo na yan. Kuya, pagkain po.
Yeah.
Konting toyo lang po.
Salamat po.
Kuya, pagkain po. Salamat po.
Kumain ka na ba?
Iya. Tatay, kain o. Kuya? Kuya? Pagkain po. Pagkain po. Konting tulong na po. Thank you po.
Atras pa ako, hindi na.
Hindi na.
Ayan, sige.
Ah, pagkain po.
Bigay mo na kaya sa
Ay, isa na po. Oh, isa na po. Ingat po kayo. Thank you po.